Guys, may dinala kong langka dito. Hindi nila kinain. So, gagawin na lang natin tong snack. Magto 2 days na tong langka dito.
Pagluluto And Shara.
Bagyo na.
Bagyo nada. Bagyo means way nada.
Bagyo nada. Ang Korea is
Langka nada.
Langka.
Langka, why nada sa nang ilang. Let us taste later po kung ano ang kakaiba.
Yeah.
Sinong mas masarap?
Gusto ko si Bati dahil mga mysterious ang iyang mga luto.
Yes.
Nakatikim sila last time ng mystery
Banana
banana fritter.
Oh,
I love it guys.
Try ko
Milmar is Baguio beans.
Ah, nara
Binigay lang daw to sa kanya. So nagguwang na, nagilo na.
Sige na, Penderes magic sa pagluto.
Kahit 3 days na, wala na pa. Kambating ay lumpia nada. I don't know anong hilaw. Kira, lalo na ilaw man ang kuan.
Yes, Yan.
Ito
Alam niyo sa bukid, pag ko nag-harvest kasi meron akong friend na nag-harvest ng mga ganito. Ginoo ko. Sa dalan na dyan na ipag
Ayan ang gagawa. Ako pa po. Oo, wala pizza 15.
Tawag ko ito si Charlotte Nali, nag-store
Muska ko may naghandong imo mingkuanan. Kaya basta
Ano, ito lang oh, marami.
Ito naman busy-busy sila Milmar at Marian sa kanilang putahe.
Hey, lang. Talaga yun.
Abangan natin din yan sa kanilang mga channel.
Just turn around. Ako mangga ko.
Ayos.
Daw.
Lang.
Natanggal. So, social climbers nasa 20 takabok tagaan. Harog. Kung maka-vlog ka. Pagbalot na Marian.
Uy, taranta pag ina kay nagluto pa gani.
Areg!
Yung egg nga kasi ang laki.
Bakit? Nabalat na ka?
Oh.
Good and right.
Ayun. Pagbalat na si Marian. She's cooking na. So, after pagbalat niyan, ito,
Lumpianada yung ginagawa niya. So, panoorin niyo po sa kanyang YouTube kung paano niyo pag ginawa.
merong.
Ngayon naman, gagawin na natin yung atin. Magra-wrap na din tayo. Magra-wrap na tayo, guys. Ging. Ayan. Is importante maano yung langka.
Swing the typhoon.
TYP 1.
Number one.
Prito time.
Wala.
Ang sarap!
Ahod ay.
Ang sarap ng luto ni Marian. Craving. Naglalaway na kami at may masarap na suka dito.
Ano na area ko?
Lagi ko ni mo, Jason. Una.
Papapusan na dito. Para na sa laban.
O, kainan na! It's time. Sige na mga una ta! Kami lang dito, guys. Naiwan.
Ito ang try on ako i-try.
Pangingkod kaya mo, no? Ako excited ako sa lumpia nada ni Marian.
Init pa man eh.
Dili na?
Sarap.
Ay, init kay kuha magod. Baga.
Ang papaya. Sana sa ako magkakaluto.
Ano yan, Jel?
Pinag time.
Unahin ko itong akin.
Init pa.
Ilalas ko yung kay
Parata na siya.
Parata na eh.
Marian kasi gusto ko yan.
Saan nang ka naman parat?
Unahin ko itong matamis.
Kaya yung
Shout out mother sa SC.
ano to yan? Banana with
Banana with langka turon.
Bye, shout out dyan.
alang.
Or langka turon. Tawag.
Iikot mo siya ka na.
Don!
Gamay ra.
Ali, Don!
Grabe ka init.
Labas, Don! Don! Ali, Don!
Yun na! Don! Ayos na!
Kuya Don!
Ah!
Init kayo pagbantay mo sa langka kay init kayo lang.
Di pa gani ko kaon sa langka kay very ano.
Ang simod na mo nalakuan.
Ako girl. Eh, ayaw. Walang ka.
Init! Kaya na ginawa ko. Sa langka.
Init kayo.
Kuya ba?
Ayan na! Ang lumpia na ra with
La.
Napasok kong simod sa langka. Init kayo lagi.
suka na may sibuyas.
Paano nagalit ko ako? La, ha? Hindi na.
Laki guys.
Pili niya ako, gulat niya akong lip.
Mama, kuan na.
Ayun laman.
Hey guys, it's Tikim Tikim.
So, ito try natin yung ano ni Marian
This is the nangka ni Rhea.
Ito na yon.
Aray ko. Masarap to. Nangka with banana.
Yung panada.
Ali G! Tila mo G!
Ano mo?
At ito naman ang...
Meron ba nilalahi?
Ayan, gusto ka lang.
Ito yung
Tulo doon natin.
Ano yan?
lumpianada de Ilocos. So ang laman po nito is papaya and tocino and may egg.
Lamit po. Lamit.
Ganun siya.
Hindi kaya kong simod ay.
Yan, masarap ng ano.
Baka. Okay guys. That's it for my Irma vlog. Bye-bye.
Wow.
Lamit kayo guys.
Puro kami lumpia vlog ngayon. Food snack.
Lamit siya.
Ay, hindi! Animal ka! Daw kay kita ang kaon. Lumpia, pang karon.
Alright.
Lumpia wrapper.
Di sa ako ang aslom.
May mandi ay.
Hindi na, do. Magkuhan kay na magkulat ko ano.
Ano na siya pagkaparating? Ikuan timplahan nyo ang kuan?
Ang lumpia wrapper.
Ano lumpia? Wrapper, parapper.
Di ba?
Parat naman ang lumpia wrapper.
Pero ang kapayas wala.
Wala.
Ang suka po dito. Ay.
Masuka po.
Barat ang suka pa. Lami kaayo.
Pasuka dahil.
Ay.
Ito. Ah. Lami kaayo!
Oh.
Sungki na, sungki. <laughs> Lami kaayo!
Ano doon? Kailangan ka sa mo Irma vlog.
Doon na, doon na.
Goha?
Naay dili kwatro na siya nga banana o
Ka.
langka kare dahil ang
Chorizo?
Busog pa ako. Sakit yung lips ko. Yung napasok.
Ano kayo? Di kayo mo. Sila, di ba ito? Pag-aisa ka.
Ha?
Nalay na ako, ka.
Chorizo.
Ikaw dyan mo gas.
Ama sila dito.
Ayaw na kong luto ng hapunan.
Busog ka ngayon pero mamaya gutom ka naman.
Sakit ka kung simod.
Suratan no? Suratan.
Pero masarap siya kapag sinasabayan mo ng sibuyas.
Ya, diya, kasi nahulog.
Ang? Nilagyan mo ng sibuyas. Yung sibuyas puti.
So nakalimutan ko nga palang i-vlog, no. Kanina pagkadating ko dito, ayan, naglinis-linis sila, nag-floor wax, tapos nilipat nila yung table dito, which is
Chicken curry, half kilo din yung chicken curry.
Hoy, hindi half kulang.
mas maaliwala siya tingnan kaysa nakaganon.
Saka lumpia na
Tapos lumuwang yun dito na area, guys, oh.
anim siya.
Baka mo bukas yan. Uy, masarap.
Hindi ko lang sila naabutan kasi late na akong dumating kanina.
6 times 12
So, ang ganda na ang ginawa nilang pagkalinis dito.
6 times 12.
125.
Yung mesa, yung gusto
Taray.
Saka pansit
kong perfect na perfect na ganyan na yung itsura.
lumpia. Ay, kikiam. Kamay ito, ma. Kamay.
Wait, ano?
Buttered rice.
Wala pala. <laughs> Sabi nga rin niya, ate, kinikilid na doon.
Yay! Excited kami bukas!
Grabe, ilang araw tayong nagulay.
Yes.
Hala.
<laughs> Uy, masarap naman ang gulay, bastos kayo.
<laughs>
Kaya nga.
Pero meron din tayong lumpia. Bumili na lang ako ng ganito para mas mabilis.
Diretso na.
So, lunch bukas?
Ito. Oh, lunch na lang.
Okay.
Ito yung pang chicken curry. Pagsamasamahin ko siya para hindi tayo mahirapan tomorrow. Ala. Ito, chicken curry. Then we have, yung kay Jana, ang tawag dun sa ulam niya?
Paklay?
Hindi.
Ah, back, bibimbap.
Ribs?
Oh, pero hindi ito back ribs, laman siya, ano.
Oo.
So, tomato sauce siya, di ba? May ano ba yun? May gulay?
Wala.
Di ba ganito lang? Patatas lang. So, we have pansit, lumpia,
At saka litson. Abangan.
spaghetti.
Ala, may lechon bukas?
Oo. May lechon bukas.
Bahala kayo dyan ha. Ako wala akong lechon kaya huwag kayo basta-basta nag-invite.
Ala, grabe. Ala, grabe. Baka may pasabog to bukas.
Meron.
Alam naman
Wala nga.
Ah, wala rin.
natin to siya.
Eto.
Kahit manok.
Okay lang naman yan, oy. Tayo lang naman kakain dito.
Na?
Wala namang pamilya iba si Ma'am Chichi. Pero buong barangay sa Solana, Roberto, pupunta dito.
Uy, marami na to ha.
Marami na yan, uy. Okay na yun.
Buong campus.
Okay na ako kanina.
Baka bukas may pasabog yan siya.
Thank you so much nga pala sa mga teachers and student ng sa National High School. Sobra ko kayo na-appreciate kanina. Naramdaman ko yung love ninyo. And especially dun sa mga senior high school. Buti pa sila. <laughs>
Ah.
May pa-surprise pala kanina sa'yo.
Oo, sinurprise sila ako. Sobra akong ano, sobra akong naramdaman yung ano nila. Kahit minsan, alam nilang stricta ako sa kanila, nagagalit ako.
Love.
Kasi yung ibang student, yung hindi dahil ngayon ko lang sila nakitang bumili, kundi ngayon lang sila pumasok.
Oo.
Sumabay pa talaga ang music, oh.
Oo, ngayon lang sila pumapasok. Minsan hindi sila pumapasok kasi daw minsan iba walang baon, walang pamasahe. Sabi ko, pwede na ba kayo dito? Alam niyo namang maraming bahaw. <laughs> Maraming dukot na natitira. So, maraming maraming salamat sa inyo guys.
Cyrus may kumanta din.
See? Hindi, si Cyrus wala siya. Kanina dumaan lang siya.
Yay!
Hindi pala para sa akin kasi nasa akin yung babae sa likod.
Aabangan natin bukas kasi birthday ni Ma'am Shiji bukas.
Oo. Ayan. So bukas, magluto tayo, agahan na lang natin kasi this is for our lunch.
Ika 40 mo na?
Yeah.
Hello.
Bakit babalik pa mo?
Parang paulit-ulit ka to sa 40.
Di nga. Hindi man minsan kasi ikaw, hindi ko sure kung nagsasalita ka ng tama.
No, actually, alam nyo, sa totoo lang, hindi talaga, napapaisip talaga ako. Ano nga bang meron sa 40?
Dapat kasi every, pag may zero talaga sa lahat, i-celebrate talaga yun ng bongga. Di ba, Teng? Ganun dapat, oo.
Talaga daw. Hindi, kasi it's a decade eh.
Like, 30, 40, 50, 60, ganon.
Oo, dekada kasi. <laughs> Napaupo ako. Grabe na, in fairness, hindi ako masyadong oily tsaka pawis kasi umulan po.
<laughs>
So hindi, yun lang. Gusto ko lang i- na mga social climber o hindi, I just want to enjoy this moment.
Yeah.
No? Kung sino man yung mga nandito. Kasi yung iba, alam naman po natin na yung iba po hindi makakauwi. Gawa ng nasa Davao pa sila growing up. Pero that's okay. Kasi ang importante kasi dito, yung for me siguro, ang pinaka-importante sa akin dito, yung bawat memories ko nung nandito ako sa Hinaguan. It's really different.
Yes.
Ilang years na ba ako rito? 4 years? So, alam mo yun, yun yung gusto kong i-treasure. Hindi lang dun sa mga kaibigan ko nandito, pati dun sa mga taong tinuring din akong kaibigan, tinuring akong anak. Then, kinabukasan naman is flying back to Manila ako para sa Taiwan with my Road Trippers family naman.
Kayo ah.
Then the rest of the days ng October, mag-celebrate ako sa Manila with my family, especially with my brother.
Bukas guys, abangan natin ang birthday ni Ma'am Shiji.
Gusto ko siya, ngayon gusto ko muna nang i-enjoy kasi binibigay sa akin.
Magluluto-luto kami bukas.
So, again, maraming salamat. Kaya, tomorrow, samahan niyo kami kasi mag-celebrate din ako with my Hinaguan family.
Family.
Huwag mo na lahat kasi unti lang po yung handa ah.
Yay! Bukas! Mabibisi kami bukas guys.
<laughs> Baka magulat ako sa buong barangay.
Abangan ninyo bukas.
Sa 16 na lang kayo.